Isang napaka-espesyal na laban ang pag-uusapan natin. Walang iba kundi ang pagbabalik ng pambansang kamao, ang living legend na si Manny Pacquiao, laban sa prime champion na si Mario Barrios. Kaya kung excited ka sa laban na to, make sure na tapusin mo ang video na to. At syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para updated ka lagi. Unahin natin si Manny Pacman Pacquiao. At edad forty-six, maraming nagsasabi na baka tapos na ang kanyang prime. Pero mga idol, huwag nating kalimutan, ilang beses na niyang napatunayan na age is just a number. Ang kanyang bilis ng kamay, footwork, at legendary fighting I Q. Yan ang nagpapahirap sa kahit sinong kalaban. Nakita natin sa mga training footage na kahit matagal siyang nabakante, nandoon pa rin ang bilis ng suntok at timing niya. Ngunit syempre, malaking tanong dito ay ang kanyang conditioning. Kaya ba niyang makipagsabayan ng twelve rounds sa isang mas batang, mas aktibong kalaban?
He's getting hurt. Here comes Barrera's corner. Barrera's corner man is up on the apron. He's, he's going to step into the ring. That's a good.
Ngayon naman, Mario Barrios. Siya ang kasalukuyang W B C welterweight champion, nasa kanyang prime years sa edad thirty, at may record na twenty-nine panalo, two talo, one draw. Isa siyang matangkad na welterweight, may magandang jab, at matibay ang katawan. Hindi siya basta sumusuko, at napatunayan niya na kaya niyang makipagbanggaan sa mga elite fighters tulad ni Gervonta Davis, kahit natalo siya roon. Sa laban na ito may advantage siya sa height, reach at syempre, sa pagiging mas aktibo sa ring nitong mga nakaraang taon. Kung ikukumpara natin, Pacquiao, may bilis, karanasan at unpredictable angles. Barrios, may lakas, tibay, at momentum bilang aktibong champion. Tanong, ano ang mananaig? Experience? Youth? At eto na mga kababayan ang aking prediction. Kung si Pacquiao ay makakapasok sa loob ng depensa ni Barrios at magagamit niya ang kanyang bilis at footwork, tingin ko makakakuha siya ng early rounds at pwedeng manalo via split decision. Pero kung papayagan niyang maneutralize ang kanyang bilis at tumagal ang laban, lalo na sa championship rounds, mas lumalaki ang tsansa ni Barrios na magdomina gamit ang kanyang youth at lakas, leading to a unanimous decision win. So para sa akin, fifty-five forty-five, slight edge kay Barrios, pero hindi imposibleng magulat ang mundo kung maghahagis ng classic performance si Pacquiao. Alam natin, kapag si Manny Pacquiao ang nasa ring, laging may magic. At ayan mga idol, ano sa tingin ninyo? May tsansa pa ba si Pacquiao na manalo at makuha ang kanyang fairy tale comeback? O masyado nang malaki ang gap pagdating sa edad at kondisyon? Maaari nating balikan ang laban ni Pacquiao na pwede nating ikumpara kay Mario Barrios. Ito ay kung saan sinagupa ni Manny Pacquiao ang pinakamalaking boxer sa welterweight division. Ito ay ang Mexikanong si Antonio Margarito.
Pagdating sa usapan ng boxing, ang mga dugong Pinoy ay sadyang mga tunay na mandirigma. Sa kabila ng pagiging humble, sa labas ng lona ay kadalasan mas maliliit, pero palag kung palag kahit sino pang ilatag. Dumadayo sa iba't ibang baluarte ng kalaban, nakataya ang karangalan, kahit pa ang kapalit nito ay kabiguan. Hindi ito iniinda ng ating mga kababayan. Maipakita lamang kung gaano katapang ang mga boksingerong Pilipino, lalo na ang itinuturing na mukha ng Philippine boxing na si Manny Pacquiao. Kilalang hindi umaayaw, maging ang mga kalaban ay llamado sa lahat ng aspeto, hindi niya ito inuurungan hanggang sa makamit ang respeto na siyang naging makasaysayan sa buong mundo. Nagmula sa mababang timbang na flyweight hanggang sa umabot sa junior middleweight division ay winalis niya lahat ng naghahari at tanggala ng mga titulong pinangahawakan. Kaya naman nakilala ang mga dugong Pilipino na hindi umuurong at hindi umaayaw pagdating sa lahat ng digmaan. Ngunit maniniwala ka ba kung sabihin ko na si Manny Pacquiao ay minsan nang umayaw at umurong? Tila isang nakakagulat na malaman na ang tinaguriang eighth Division Champion na siya lamang ang may hawak na record sa buong mundo ay umaming hindi niya kaya pang depensahan ang kanyang titulong pinangahawakan sa kadahilan ng naabot na niya ang limitasyon ng kanyang katawan at aminadong hindi na niya ito kakayanin pa. Taong two thousand ten, buwan ng Oktubre, naganap ang isang makasaysayang laban sa pagitan ni Manny Pacquiao at ang di hamak na mas malaking si Antonio Margarito. Inakyat ni Pacman ang Junior Middleweight Division para tangkain ang bakanteng W B C World Super Welterweight title. Maraming nagsasabing nahihibang na ang Pinoy sa kanyang pag-akyat sa mas mataas na dibisyon dahil sadyang napakadelikado nito dahil hindi talaga natural na timbang ito ng ating pambansang kamao na maaaring maglagay sa kanya sa kapahamakan. Ngunit dahil sa likas ng palaban, ang ating pambato ay hindi niya ito alintana at ang kanyang pakay ay ang ikawalong titulo sa kanyang pangwalong dibisyon na siyang uukit sa kasaysayan sa mundo ng boxing. At sa gabi ng kanilang laban ay kitang-kita kung gaano kalyamado ang Mexicano pagdating sa tangkad at haba ng mga galamay nito ay parang napakahirap pasukin ng mga opensa. Ngunit ang tanging baon lamang ng ating pambansang kamao sa ibabaw ng lona ay ang liksi at abilidad kung papaano atakihin si Antonio Margarito.
But speed belongs to Pacquiao. Good left hook inside by, or left cross inside by Pacquiao. He lands when he gets close. Uppercut hitting a man this big. Delectable experience perhaps for Margarito. First three rounds, Margarito's jab is largely back in. Oh, straight left hand by Pacquiao. Pacquiao flirts with the corner there, then moves away. Now his back is against the ropes. Margarito tries to press the action. Pacquiao hits it flush with a big left hand. And then flurry.
Sa ikaapat na rounds pa lamang ay bakas na sa mukha ni Antonio Margarito ang mga pinsalang kanyang tinamo sa mga atake ng ating pambansang kamao. Subalit naroon pa rin ang mga bigat ng suntok ni Antonio Margarito at ang kanyang pinupuntirya ay ang katawan ni Manny Pacquiao.
The marks begin to show on Margarito's face as he has a big red welt under his right eye. So Pacquiao can do that.
And Margarito's saying that Pacquiao's not hurting him, but his face is telling a different story.
Indeed. And Pacquiao's beginning to land with almost every punch.
Better and faster than Mosley, but he's not as physically.
Sa bawat atakeng ginagawa ng ating pambansang kamao kay Antonio Margarito ay mas lalo lamang nagiging malala ang sitwasyon ng Mexicano. Kaliwa't kanang bigwa sa ulo at sa katawan ang tinatanggap ng Mexicano.
That started all of the serious problems Margarito was being outpointed. Seemingly with that shot, he never has recuperated. And if you notice, his body form is bending over as if he's still hurt from the body.
When you start to get hit hard by somebody like Manny Pacquiao. Creating angles.
Creating angles, yeah, because
There's no way Margarito can find him. No way Margarito finds him when he does that. Just too much side to side.
Sinubukang cornerin sa lubid ni Antonio Margarito at paulanan ng suntok ang ating pambansang kamao. Ngunit sadyang madulas ang ating pambansang kamao at mabilis itong nakaiwas sa mga atake ng higanteng Mexicano.
Possibly win a twelve round decision only because of Margarito's size. Strictly on Pacquiao's shoulder.
Uh, if, if I had a prediction, it was gonna be that Pacquiao would win all twelve rounds, unanimous decision, and there'd be a lot of brutal moments in it.
Kahit anong salag ni Antonio Margarito sa mga opensa ni Manny Pacquiao ay lumulusot pa rin ito at tumatama ng mga solido na siyang mas lalong naging delikado ang Mexicano.
Pacquiao was a terrific, world-class, one-handed fighter. Margarito banging him against the ropes here, trying to get to Pacquiao's body to change the fight. Pacquiao fighting back with his back on the ropes. And he turns it around and bangs. Margarito thinking the left on the bad eye. And another one. Hits him again with the left. Margarito nods at him. Pacquiao hits him at will. Bang!
That's his biggest factor, is fighting body shot.
And he's blocking some of the punches, taking some. He got the big left hook that rolled.
Pacquiao, earlier today, very tough fight. As I was telling him, I thought that Pacquiao had the edge. He said he may, he may have the edge, but it's gonna be a hard fight with punches. It's gonna be a battle that is smaller. But a regular hundred forty pounder, I think Manny would have knocked out
Unless somebody wants to stop the fight because of that right eye.
Halos hindi na makilala ang mukha ni Antonio Margarito dahil sa lakas ng mga suntok ng ating pambansang kamao.
One punch, let him punch again. A lot of guys enough gas in this
Make Margarito shave off the beard. It's probably been well done. Pacquiao said, leave it there. I want to use it as a target. That's a fighter. Greatest offensive fighter of the era.
Physically,
What a shot. What a jab.
Pacquiao is ready to go.
That's one of the biggest jabs of
Yeah.
the end of it.
That was a right hook from Pacquiao.
Yeah.
Another measure of redemption for Margarito. Even though he's the villain with the hand wraps, he was in behind and getting down. Pacquiao looking towards the ref, asking him to stop the fight at this point. It looks to me. Landed a shot in the
Hanggang sa huling sandali ng laban ay hindi sumuko ang Mexicano. Simula round one hanggang round twelve ay tinanggap ni Antonio Margarito ang parusang ibinigay sa kanya ni Manny Pacquiao. Pero bagamat nanalo ang ating pambansang kamao, ay tila may inenda ito matapos ang laban dahil sa hindi birong bigat ng suntok sa dibisyong kanilang nilabanan.
It's different guys every time out, and they're all so big.
A bigger guy. Yeah, your prediction was right.
Kaya naman sa pagkatapos ng laban ito ay natanong si Manny Pacquiao sa isang interview kung balak pa niyang depensa ng kanyang titulong nakuha. Agara naman na sumagot na walang alinlangan si Manny Pacquiao na hindi na niya ito dedepensahan at inamin niya na hindi niya kaya ang bigat ng mga suntok sa junior middleweight division.
The, your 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 junior middleweight title? No, give it to the never mind. Never mind.
Bago magtapos ang video ito ay gusto ko lamang i-shoutout si John Mer Garcia ng Macau. Maraming salamat sa inyong suporta.
Pacquiao!
Did you ever think you would see Manny Pacquiao in a matchup
Thousand screaming fans here for the first event ever at the Edion
like this?
Not at all, but I love to see
Arena, Osaka.
Marami ang nabigla ng mga boxing fans nang masaksihan ng buong mundo kung gaano kalaki ang kalamangan nitong pambato ng Japan kontra sa ating pambatong si Manny Pacquiao. Kahapon lamang ay nagharap sila para sa kanilang official weigh-in. Si Manny Pacquiao ay tumimbang ng sixty-eight point five kilograms, habang ang pambato ng Japan ay tumimbang ng sixty-eight point seven. Bagamat hindi nagkakalayo ang kanilang mga timbang, ay hindi mo maitatanggi na malaki ang kalamangan nitong pambato ng Japan pagdating sa tangkad at haba ng mga galamay. At makakatiyak tayo na pag-akyat nila sa lona mamaya lamang ay mas bibigat pa itong pambato ng Japan. Ito man ay isang exhibition fight para sa kanila, ngunit tila ituturing nila itong totoong laban sa ibabaw ng lona. Hindi biro din para sa ating pambansang kamao ang lumaban sa isang bata at mixed martial artist fighter ng pambato ng Japan, dahil hindi rin ito basta-bastang manlalaro. Bagamat may limitasyon sa kanyang laban dahil boxing ito, ay mayroon din naman ito angking lakas na kayang magpatulog ng mga kalaban. Sa kanyang twenty-seven panalo ay fourteen doon ng knockouts at may walong talo pa lamang sa kanyang kartada. Ngunit ang kanyang naging huling laban ay natalo ito via submission noong December thirty-one, two thousand twenty-three. At ang kanyang pagbabalik ngayon sa ibabaw ng lona para sa isang exhibition boxing match ay sa ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Hindi naman bago para sa ating pambatong si Manny Pacquiao ang lumaban sa mga malalaking kalaban. Kung ating matatandaan, ay walang awa na itong ginulpe ang mas matangkad na si Antonio Margarito. Ngunit yon ay labing apat na taon nang nakalilipas. Hindi natin alam kung kaya pang makipagsabayan ni Manny Pacquiao sa mas batang boksingero at sa mas malaking kalaban na tulad nitong pambato ng Japan na si Rukiya Anpo. Si Manny Pacquiao ay may edad na ngayon na forty-five, habang itong pambato ng Japan ay twenty-eight years old pa lamang at mayroong napakasariwang stamina at may angking liksi bilang isang batang fighter. Kung ating mapapansin sa mga laban nitong pambato ng Japan ay meron itong angking bilis, at kung boxing naman ang pag-uusapan ay meron itong mga pamatay na kombinasyon na dapat pag-ingatan ng ating pambansang kamao.
の右。
Please forgive me.
Please forgive me.
のにせんにじゅうにねん、だいぶこう格闘技に向き合う。